Hello guys, so for today's video, mabibili ko na yung pangarap ko na makabili ng kalan. O diba guys, no? Simple lang yung pangarap ko na makabili ng kalan. Ayan, no? Actually guys, no, dati nakabili na po ako ng kalan. Halagang fifteen thousand na nakaw. Pero ngayon, may gate na. Bibili po ako ngayon ng kalan na mas malaki pa po. Kaya ano pang hinihintay nyo guys, no? Let's go! Ay guys, no, may napili na akong gas range. Pero maraming pagpipilian dyan ng mga color.
Ayan ba talaga yung napili mo?
At eto, halagang sixteen thousand two hundred.
Tang ina dyan, solid ah.
Ayan, okay naman po siya. Ayan.
Oo, okay yan.
Pero yung may matitira pang pang shopping ko. Halagang seventy thousand to, may pang shopping pa.
<laughs> Ba't, ba't ayan yung nabili mo, hindi yung iba na yun, yung mas mahal?
Eh, dito kasi ako komportable.
Ah, ibig sabihin, konti lang talaga yan.
Oo. Oo, okay na ako dito.
Goods lang yan. Magkano yan?
sixteen thousand two hundred, pero yung pera ko, pera ko seventy thousand.
sixteen thousand two hundred.
Yung matitira, shopping ko.
Ah. Ah, okay. So, ayun. Tsaka, ano daw mas maganda kasi dito, gas range talaga siya.
Ah, ano, hindi po, hindi siya sinasaksak.
Ah, yung iba de kuryente na. Ah, okay.
Oo, mas lalaki pa yung gastos mo pag sinasaksak, di ba?
Ah, okay. So, ayan na yon.
Oo, ito na yung napili ko.
Okay na, sige na. Ano muna? Tawagin mo na si Kuya.
Ah, sige sir. Deliver to sir, no?
Oo, ayan na. Mga ilan deliver niyan?
Two days lang naman yan.
Oh, two days daw.
Two days, okay na.
Oh, okay lang. Sige, basta magbabayad, sir.
Ah, wait lang sir. Gawin ko lang po.
Ayan na. Sige.
Thank you po.
Next. Ah.
Yan guys, no, andyan na yung guys, gas range ko. Ah.
Sir Sherwina Sunga po.
Yes po, ako po.
Ah, pasuyo po, papirma na lang po.
Sige po. Then, ito sir, yung one, two, three, four, five. Sa'yo, sir.
Para kanino po yan, ma'am?
Sa'yo po.
Ang laki naman po niya, ma'am.
Hindi, okay lang po. Kasi mabigat din naman tong gas, gas range na to.
Hindi po, okay na po yan.
Hindi po pang ano, pang merienda nyo po.
one hundred na lang.
Hindi, sa'yo talaga to, sir. five hundred.
Ay, gano'n po ba? Maraming salamat po.
Thank you po.
Thank you po, thank you po, thank you po.
So, yun guys, no, andito na yung gas range namin. Tara guys, no, unboxing natin. Bye! Diba, nandito na yung gas range na in-order ko.
Sa S M.
Ano yan? Ayan na ba yun? Dumating na?
Yes, dumating na.
Oh, ganda. Ikaw kasama mo siya, Ter?
Siyempre, ako pa ba?
Nag-ano? Sino nagbot na ito, ikaw?
Oo, ako nagbuhat niyan.
Si Booster. Wow! Kita niyo na.
Wow, hanep, ang ganda!
Kita niyo naman, guys.
Ganda. Paano to? Paano tanggalin to? Ah, ganito!
Oo.
Uy, hanep naman, ang ganda-ganda.
Wow!
Oh, ina, solid ah.
Diba?
Eh, meron ka ba gumamit niyan?
Yun, oh.
Oo, oh, syempre, di ko naman bibili niya kung di ako marunong gumamit.
Ayan na.
Naku, ano ka ba?
Tangina, ang angas, shit. Tanggalin natin to. Tatanggal yata ito eh.
Yeah.
Ah, ang ganda naman yan. Sana all.
Ayan.
Syempre, ako pa ba? Pipili ako ng maganda kahit maliit yan.
Ha? Ito na, buti dineliver na kaagad.
Siyempre, na, eh, syempre nagmamaano ako, sinabi ako yung may-ari eh, na deliver na.
Ayan, ganda oh. Tingnan natin.
Ooh, eh!
Ooh!
Wow, nakita niya naman, ang ganda, oh.
Ganda, promise.
Kita niyo naman, guys.
Tapos ito pa, meron pa siya dito ano, yung oven, ter.
Oven.
Ayan oh.
Yun, oh.
Oh.
May oven.
Oven.
Oh, ayan na.
Meron na, meron na siyang pagkain.
May, may pagkain na daw, ter. <laughs>
Ay, may libre pa. Hindi naman pagkain yan, eh.
Oh, di ba?
Garbage bag ata yan, eh.
Ganda. Ganda, promise ah.
Diba?
Ganda. Ang ina, solid.
Kita niyo yan, guys, no? Hindi na kami magsusuper ka lang, magagastrich na kami.
Okay yan, goods yan.
Yun, oh.
Ayan.
Tangki na lang ang kulang yan.
Tangke na lang.
Ter, bili ka ng tangki, ter, ah, sa Baclaran.
Baclaran! Ang layo naman.
Bakit?
Pwede naman dyan lang sa tindahan. Wala pa ang Baclaran?
Bakit tayo pupunta? Bakit tayo pupunta ng Baclaran?
Bakla, layo-layo ng Baclaran. Mapupunta mo pa ako ng Baclaran.
Baclaran nga eh. Tas buma- tapos sa Baclaran mo orderin yung ano, yung tangke.
Oh. Tapos, pupunta ako Baclaran?
Pupunta ka ron. Oo nga. Tapos ang mangyayari, yung hose, doon mo sa paliparan.
Oh. Sa paliparan mo pala yung video. Pupunta sa pala- paliparan pa.
<laughs> Oo, Baclaran to paliparan.
Nang puta. Oh.
Tapos yung regulator doon sa baliktaran.
Sa paliparan.
<laughs> Ay na. Gagi. Ang ganda guys. Oh.